Sige na, kiss na. Daghan na ang kiss. Ah, daghan na ang kiss. Allah. Ay, ang sa mental ng pagkakisa, ay dili love niya si mama. <laughs> Ala, uy, nagpakit siya na. <laughs> Uy. <laughs> Nagpakit siya na ang cute, cute, cute. Ay, ang kiss, ang kiss.
Gina, gina.
Oo, ang cute, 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 cute. Ala si ate. <laughs> Huh?
Ay, han, tap.
Unsa?
Ay, sa baby.
Ah, sabay. Ah. <laughs> Ano ba yan na? Iyon na, ay pangit. Pakit lang.
Interested ko ba?
Dali. Pakit ni.
Picture me, agoy wala inila ha.
Pakit niya, pakit niya.
Dali.
Video man na.
Pakit niya.
Dako ka sa unang ay lain kayo man.
Pakit me, pakit me. Sige na, pakit na. Kiss ni mama na. Kiss na. No, no, aray!
Ay video na te.
Oo.
Ay ngay. Sige lang ko sa Ismail di ako patasan. <laughs>
Ay.
Di ba ko na? Tingala ko kay dili man gakuan kahuman.
<laughs>
Kita na yun.
Karet, nakita si Junabi. Nakita si Junabi. <laughs> Kiss na. Awalay kiss si mama ay. Asa, gayahin niyo si mama.
Ate para sa dito bisag video.
Uy. Ala, si Manny Pacquiao Pasko. Ala.
Ladan, manoy, ladan.
Ala, uy. Grabe katapang. Ala, grabe katapang. Oh, grabe katapang. Kiss din, kiss na. Kaya kapoy. Napagod siya nan. Ala, ala, napagod siya nan. Ala, nag-sleep na si ate. Nag-sleep na si ate. Nag-sleep na si ate.
Ako rin.
No, no! Nag-sleep na si ate. Ah! Aray! Tinawang na ni mama.
Uy, butong ha.
Nananak.
Kaya ako iilong.
Di kayo
Ah. Ah. Sige pa. Asa pa? Ah.
Dalan.
Ala, hindi pa to. Po, patay, mama. Ah. Hindi kisan na yun.
Sila ako, sila yung.
Oh.
Tagay na.
Oh. Oh.
Dil, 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 dil.
Ah, patay.
Sila, sila.
Ala! Ala, nagugot siya na. Oh, patay na rin. Pak! Jump siya, jump. <laughs> Ah, ala, tago siya. Kami na lang natin.
Picture silahan.
Han, picture sila, Han.
Han.
Wala.
La, la, la.
Nanapo siya.
Nanapo na mo sila.
Namatay yung galon.
La. Ala, ala. Nagdala nag yan. Ala. Oh, oh, patay, patay, patay kami. Ala, hala, patay si Hanan. Lay, balod. La, grabe siya. Dala siya. La. Hi, Angie. Hanan. Ala, video mo na, Han. Han, Han. Nagpakit si Hanan. <laughs> Nagpakit si Hanan. Han, Han.
Gilik bi. Nasa balbalol. Okay. Yeah. Okay. Sipaon ka mo ako karon.
Ha? Ay, mo sipaon.
Sipaon.
Ha?
Kamo.
Ang ano lagi manipa ka na mo?
Yahay.
Ha?
Ay.
Kisig pa?
Ikaw.
Ako. Insa ako pangalan? Ah.
Mama.
Wala. Naitaw sa likod. Unsa ako pangalan?
Si Mama.
Kisay mo papa?
Nure.
Unsa pangalan si mama?
Ikaw.
Kisay mo ate?
Bak.
Ha?
Bakla. Bakla.
Ngi. Pila mang edad?
3.
Ano pangalan mo?
Nurbian.
Apelyido?
Nuay. Nurbian.
Allah. Na my name is Norbihan Humawan Santiago. Ikaw, Ingging, ano pangalan mo?
My name is Nolilin Argilanoy.
Hala.
Ay.
Kisay mo mama, Norilyn.
Go! Evelyn.
Atlido.
Ambot.
Uy, unsa man ang genie mo? Ah.
You are.
Sige, kanta na. Unsay kanta nimo, Han?
Tae.
Uy, yeah. Ew. Ew.
Ang tae.
Unsay kanta ni Ate Norilyn?
Wala.
Ah, kanta na.
Dok, dok, dok.
Ah? <laughs>
Ba.
Buang-buang. Ako, may dalawang kamay, may dalawang paa. Anak, sige na. Kanta na.
Mama.
Uy. Kanta na. Aray!
Unsa man ang cellphone nga dito na?
Amo ani.
Ha?
Kinsa na? Si Mama la.
Lola.
Oo.
Susukan di ba?
Nagsuka, papalit mo kayo, papalit ko gamro ko kinagsuka siya.
Aray!
Aray! Ako daw aswang. Ako daw aswang. Aroo!
Patay ako ate.
Mangkain ako ng tiyan.
Napatay ako ate ma.
Ay, kasi nagpatay.
Ako.
Ala. Ala. No. No, no, lawawa si atihan. Nan. Lawawa si atihan. Ako daw mangaon ng bata. Kainin ko daw yung bata.
Ako karne be.
Ako daw aswang.
Sino ko?
Arr! Ay! Ay! Aham! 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 Aham.
Ay, ay, wala. Aray.
No, no, nak. Lawawa ate, nak. Wawa ate, wawa. Dito ra. Balik, balik, balik. Sige, nara ba hipan-hipan dira. Sige, yun. Ala, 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 ala.
Ako si Pandi.
Ayaw mo si Paon singging.
Ba. Mama.
Sa tunga siya na.
Do.
<laughs>
Do. Ya. Ako, Peter, hindi ba?
Unsay pangalan ni Ingging?
Iget. Iget. Ikaw, tai. Ikaw, tai. Ikaw, ani ah. Turn on.
Kissy daw kuno ko ninyo.
Bula.
Kiss daw kayo, dalawa. Wala kiss si mama, iwawa si mama, wala kiss. Wala kiss si mama eh.
Una.
Si Anan, wala kiss, oy. Wala nag-kiss ni mama, oy. Han, wala kiss si mama?
Ito, 4 years old, 4 months.
4 years old.
4 months.
Nana? Narbe suka diya si Anan. Ayot ombe. Iyo.
4 months na ba akong ipalit?
Akin na. Ina may gamot. <clears throat>
Nawala naman ma.
Magkano na eh?
Ay, nawala. Ewan ma.
Justin Ked.
Manawala.
Kidong, ang ano yung cellphone na to?
Look, pre. Ay, pre. Ako, bre.
Katong i-charge dari ba?
Ako, ibre.